<laughs> Di ba? Ay, sali ka.
Sasali ako. Sasali ako.
Sali ka. Ay! Wow!
Panira, panira ng moment yun ah.
Very good! Sige, dahan-dahan mo ako. Huwag mo ilaglag. Baka maano. Mainit. Ay, sunod-sunod yung dumating. Ayun na nga mga ka-viewers. Grabe ang araw ko ngayong Sabado. Sunod-sunod yung dumating. Una si Gamis, tapos si Daily Order, Daily Groceries, and then dumating si Yakult, tapos dumating si uh, tinapay. Ayun, ito nga yung mga tinapay na to. Yan na nga mga ka-viewers, ang kuha ni Madam nito ay forty-five. O, di ba? Kaya yung nagde-deliver sa akin, madalas doon ako kumukuha ng madami, isang buong ano talaga. Isang buong, kunwari, isang isang sampu, <laughs> yung isang buong plastic. So, kaso binibigay sa akin, tinatanggal talaga si plastic. Yun daw ang patakaran ngayon kasi, hindi ko alam kung bakit, basta pinapatanggal ang plastic. Yan naman ang katuwiran nung, yun daw kasi utos sa kanila kasi nga, dumadami na nga daw talaga yung basura, plastic sa lipunan. <laughs> Ayun, kaya pinapatanggal. Okay lang. Ngayon kasi kaya lang dalawa lang, ay kalahati lang yung kinuha ko kasi nga, may natira pa ako ditong tatlo, tapos weekly naman siyang nandito. So, sabi ko, sige, para hindi naman ako maistakan ng madami, total dumarating naman siya every week. Yun, kumuha lang ako ng kalahati. Kasi dito, mga ka-viewers, in case na naubusan ako at bumili ako dito sa aking daily order, ang benta naman nito ay fifty. So, dahil sa forty-five ko lang siya nakukuha pag yung nga maramihan, kaya dito mas priority na dito ako mag- Sayang din yung limang piso, di ba? Sayang din yung limang piso kung uh, tubuin pa natin yan. Ayan na nga. Hanggang dito na lang itong vlog ko. Bye-bye. Kasi isasabit ko pa tong aking mga tinapay. Ayan, magsasabit naman tayo. Ayan, di ba? Pero yung mga gamit ko talaga ay hindi pa ayos. Ayan. Nagre-refill pa talaga ako. Saktong nagre-refill talaga ako. Ayan, kasi nga mga wala nang mga laman yung mga gamis ko. So, unahin ko muna yung mga gamis ko, tapos isasabit ko yung mga tinapay. Ayan na mga viewers. Hindi ko na kayo isasama sa pag-display. Bahala na kung may sama ko kayo mamaya. Bye-bye! Happy lang ang life. Ganun ka. O, tapos ganun ako ulit. O, ganun ka. <laughs> Sige. <laughs> O, balik ka na. Bilisan mo.
Oh, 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 oh. Oh, ikaw ang mabagal eh.
<laughs> O, sige na nga.
Oh, oh.
Nahilo ako doon ah.